Tingnan nyo to, mga loding, nakita kong viral na viral sa TikTok. Yan daw ang paraan ng pinakamabilis na pagbabalat ng mansanas. Yan oh, inilagay niya sa garapon na may blade yung mansanas, tapos meron din tubig at inalog-alog lang niya. Tapos oh, wow! Legit kaya yan? So, hindi ako naniniwala dyan. Siyempre, gagawin ko muna kung legit ba yan o hindi, okay? Oops! Bawal gayahin ng mga bata. Patnubay ng magulang ang kailangan. Titingnan ko lang baka meron pang mansanas sa ref para hindi na tayo bumili. Lo. Lo, dragon fruit. <laughs> May uka pa. So, ito, tingnan natin. Ayan, meron pang dalawa. So, ito, itry natin dito. Ito, kumpleto na yung ating mga kailangan. So, meron na tayo nito. Tapos, yan, mansanas at itong garapon. Siguro pwede naman to kahit hindi ito glass, ano. So, ito na lang plastic. Kasi aalugin lang naman natin. No, sana lang totoo yun. Ano, so lagyan na natin. So, nakita kong tubig doon eh, hanggang wala pa sa kalahati. Wala pa sa kalahati ang ilagay natin. Yan. Yan, okay na siguro yan. Tapos, yan, tanggalin ko lang ito, mga lodi. Yan. So, lagay ko na. Ayan na. <laughs> Lagay ko na rin tong ating mansanas. Tapos, eto na, the moment of truth. Malalaman na natin kung legit nga iyon. So, hindi talaga ako naniniwala doon. Siyempre, gagawin ko muna bago ako maniwala. Ano, okay. In 3, 2, 1, the moment of truth. Ito na. Ito na. So, alog-alugin lang natin. Ito na. Ano, <laughs> tingnan natin. Maya-maya. Teka lang, silipin lang natin ng kaunti. Tingnan muna nga natin. Look! <laughs> Wala din, wala yung blade. <laughs> Wala yung blade. Ayun na siya. <laughs> Ayan o. Ayan. Eh. <laughs> So, hindi legit yung mga lodi. Ano, kasi viral na viral talaga yun sa TikTok. Ano, kaya ginawa ko kasi, ba, kakaiba yun eh. So, bago tayo maniwala, so, gagawin ko muna, eh, hindi tunay, kaya hindi ako maniniwala. So, siyempre, kayo pa rin na bahalang humusga. <laughs> Napapunta sa mansanas. <laughs> Ayan, wala eh, oh. Ayan, wala dyan, oh. <laughs> So, nandito siya.
Yan, nasa loob siya ka. Baakin natin, baakin natin to. Ayun na, oh. The moment of truth. The moment of truth is, wala. Hindi yun legit. <laughs> Napakalaking budol. Ano, syempre kayo pa rin ang bahalang humusga.